Good morning! Good morning, good morning, good morning! Gawa tayo ng almusal. Nagisa ako ng kamatis, sibuyas. Tapos hinaluan ko ng malunggay. Ayan. Very delicious. Malunggay with eggs. Ayan po, nilagyan ko po siya ng itlog na apat. Ayan. Wow! My breakfast today. Ulam. Ginisang kamatis with egg and malunggay. Salamat mga kalingap, Team Kuroda for watching.